Maramihang konsistent na mga tauhan mula sa isang imahe. OpenArt plus Kling A I Video. Nagpakilala ang OpenArt ng bagong tampok na maramihang tauhan na nagpapahintulot sa mga user na lumikha ng mga imahe na may maraming consistent na tauhan sa isang prompt lamang, sa pamamagitan lang ng pag-type ng kanilang mga pangalan. Dati, napakahirap maglagay ng dalawa o higit pang tauhan sa isang eksena at mapanatili ang kanilang consistency sa maraming eksena. Ngayon, maaaring gawing video ang mga imaheng ito gamit ang built-in na integrasyon ng Kling A I sa platform. Ipapakita ko sa iyo kung paano. Pagkatapos magparehistro sa platform, ire-redirect ka sa homepage. Makikita mo ang lahat ng tungkol sa paglikha ng consistent na tauhan sa ilalim ng tab na Characters. Pinapayagan ka ng OpenArt na lumikha ng consistent na mga tauhan sa iba't ibang paraan, kabilang na ang paggamit ng isang reference image. Para subukan ang maramihang consistent na mga tauhan, maaari kong gamitin ang isa sa mga naunang karakter na ginawa ko o gumawa ng bago. Sa pagkakataong ito, gusto kong gumawa ng bago. Para doon, kiniklik ko ang Start with Description. Dito, bibigyan ko ng pangalan ang tauhan ko, Moana, at maglalagay ako ng description, isang batang babaeng Polynesian na may mahabang, kulot, at madilim na kayumangging buhok, nakasuot ng pulang crop top at paldang kulay cream na may tradisyonal na disenyo ng Polynesia. Inspirado ito ng pelikulang Moana at gusto natin ng malakas na tropical beach at Hawaiian vibes. Pagkatapos noon, pinipili ko ang photorealistic bilang style at kiniklik ang Create Previews. Gusto ko ang proseso ng paggawa ng karakter sa OpenArt dahil nagbibigay ito ng mga preview at maaari akong pumili mula sa iba't ibang opsyon. Para sa akin, ito ang pinakamahusay, kaya pinili ko ito at kinlik ang Create Character. Nagsimula na ang proseso ng paggawa ng tauhan ko. Maghihintay lang ako sandali. Kapag bumalik ka sa screen ng karakter, makikita mo ang progreso ng training ng tauhan mo. Handa na ang tauhan ko. Heto na ang masayang bahagi. Gumawa tayo ng ilang eksena kasama si Moana at si Anubaris, isa sa mga naunang tauhan na ginawa ko. Pagkatapos pindutin ang Create, pinili ko ang prompt and reference at makikita mo na naka-preselect na agad si Moana. Ang galing! Ngayon, magdadagdag ako ng ikalawang tauhan sa eksena gamit ang Add Character button. Pinili ko si Anubaris at nadagdag na silang dalawa sa eksena. Ngayon, maglalagay tayo ng prompt. Sinulat ko, "Cinematic photo of Moana and Anubaris looking outside through a glass window while it's raining." Pinili ko ang aspect ratio at pinindot ang Create. At sa unang subok pa lang, nagawa ng OpenArt na mailagay ang dalawa kong tauhan sa iisang eksena. Tapat ito sa orihinal na disenyo ng mga tauhan at napaka-consistent. Ngayon, pwede ko nang pindutin ang Ultimate Upscale at piliin ang Precise Upscale para mapanatili ang detalye ng mga muka. Pag pinindot ko ang Create, ma-upscale ang imahe ko. Heto ang na-upscale na bersyon. Gumawa pa tayo ng mas maraming eksena kasama sina Moana at Anubaris. Sinulat ko, "Cinematic photo of Moana and Anubaris hugging each other while autumn leaves are falling."
Pinindot ko ang create. At heto na ang eksena natin. Yumayakap sa isa't isa sina Moana at Anubaris. Napakagandang larawan. Subukan naman natin ang ibang setting kasi nakakaaliw. Cinematic photo of Moana and Anubaris running in the beach together. At ayon, magkasamang tumatakbo ang cute na magpartner sa tabing dagat. Mukhang napaka-consistent pa rin. Talagang kahanga-hanga. Ngayon may medyo matinding challenge ako. Gusto kong palitan ang kasuotan nila habang nananatiling consistent ang kanilang itsura. Sinulat ko, Moana wearing a white winter sweater and Anubaris wearing a suit and they are running in the beach together. Ang ganda ng resulta. Naintindihan niya ang prompt at binigay niya eksakto ang gusto ko. Napakalaki ng flexibility na ibinibigay nito. Pwede nating baguhin ang setting, kasuotan, habang nananatiling consistent ang mga tauhan. Ngayon gusto ko ng matinding photorealism. May tauhan akong si Ebru na ginawa ko noon mula sa isang imahe. Ngayon gagawa ako ng isa pang photorealistic na tauhan mula sa isang imahe. Gagamitin ko si Ebru at ang bagong karakter sa iisang eksena. Tatawagin kong Merlin ang karakter at mag-a-upload ako ng reference image. I-upload ko ang imahe at i-click ang create character. Gawa tayo ng eksena nina Merlin at Ebru. Nakakatuwa lang na pwede kang pumili ng random na tauhan at gumawa ng mga eksena kasama sila. Sa pagkakataong ito, uumpisahan ko kay Merlin. Pinindot ko ang create, pinili ang prompt and reference, at pinili ko rin si Ebru. Close-up photo of Merlin and Ebru pointing guns at each other. Pindot ng create! Ang ganda ng shot! Talagang kahanga-hanga. Ito pa isa, medium shot of Merlin making an elixir. Merlin making. At si Ebru ay pumapasok habang sumasabog ang elixir. Parang gumagawa na tayo ng storyline. Ang kailangan lang ay banggitin ang pangalan ng mga tauhan. At ito ang resulta. Ang astig na nakakagawa tayo ng buong kwento. Ito ang result number one at number two. Isa pang eksena. Sina Merlin at Ebru ay nakaupo sa isang cafe. May seryosong pag-uusap. Isa pa, nag-e-enjoy sila sa Fifth Avenue. Namimili, naglalakad-lakad, tumitingin sa mga tindahan. Ito sina Merlin at Ebru, nag-e-enjoy sa yacht. Good vibes lang. At syempre, hindi lang tayo limitado sa larawan. Tulad ng sabi ko, may direktang integrasyon ng Kling A I sa OpenArt. Kapag may nagawa ka ng imahe na may maraming tauhan sa eksena, maaari mong i-click ang image to video at dadalhin ka nito sa Kling. Pwede mo ring gamitin ang Helia o Minimax kung mas gusto mo kaysa Kling. Pipili ako ng pro quality at ilalarawan ko ng kaunti ang eksena. Elixir explodes while camera slowly pulls in. Pinindot ko ang create at handa na ang video ko. Ang galing! Ang integrasyon ng OpenArt at Kling ay makapangyarihan at nagbibigay ng napakalaking creative freedom. Sana ay nakatulong ang video na ito sa inyo. Huwag kalimutang mag-thumbs up at mag-subscribe para sa mas maraming tutorials. Kung gusto mong matuto pa tungkol sa generative A I, i-click mo rito. At kung gusto mo naman matuto tungkol sa creative intelligence, i-click mo rin ito.